Kahulugan ng kusina sa panaginip. Pumunta sa culinary theater ng iyong subconscious sa amin habang ginagalugad namin ang misteryosong larangan ng mga panaginip sa kusina. Ikaw ba'y madalas na nagluluto ng isang bagyo sa iyong mga panaginip o naghuhugas ng mga pinggan sa isang panaginip na lababo? Bagamat ang kusina ay maaari isang simple, pang-araw-araw na tanawin sa karamihan sa atin, sa mundo ng mga panaginip, ito ay mas komplikado at puno ng simbolo. Ang artikulong ito ay naglalayong alisan ng takip ang mga kamangha-manghang interpretasyon at posibleng kahulugan sa likod ng panaginip tungkol sa kusina. Mula sa kaguluhan at pagkamalikhain hanggang sa pagpapakain at pagbabago. Maghandang suriin ang mayamang simbolo at metapisiko ng mga insight na inihahain ng magkakaibang universo ng mga panaginip sa kusina. Ano ang kahulugan ng panaginip ng iyong kusina? Ang panaginip ng iyong kusina ay maaaring kumakatawan sa pagpapakain, pagbabago at paghahanda sa iyong buhay. Ang mga kusina ay mga lugar kung saan ang mga hilaw na sangkap ay ginagawang pampalusog na pagkain na sumisimbolo sa personal na paglaki at pagbabago. Ang panaginip tungkol sa kusina ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay gumagawa ng isang issue o nag-iisip tungkol sa paggawa ng isang pangunahing desisyon sa buhay. Bukod pa rito, maaaring nauugnay ito sa iyong pangangailangan para sa emosyonal na pag-aalaga at isang pagnanais para sa isang mas komportable o domestic na kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sunog na kusina. Ang panaginip ng sunog sa kusina ay maaaring sumisimbolo sa kaguluhan at mga salungatan sa iyong personal o pamilyang buhay. Dahil ang kusina ay kilala bilang ang puso ng tahanan, ang apoy doon ay nagpapahiwatig ng mga kondisyon o damdamin na hindi makontrol, tulad ng galit, tensyon o stress. Ang mga mainit na emosyong ito ay kailangan matugunan at malutas upang hindi sila magdulot ng potensyal na hindi maibabalik na pinsala. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pagbabago, paglilinis o pagbilis ng personal na paglaki. Kung paanong binabago ng apoy ang mga materyales sa isang ganap na kakaiba, ang panaginip na apoy na ito ay maaari rin magpahiwatig ng malaking pagbabago sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maruming kusina. Kapag nanaginip kang makakita ng maruming kusina, nagmumungkahi ito ng mga damdamin ng kaguluhan at kaguluhan sa iyong buhay. Dahil ang kusina ay karaniwang sumasagisag sa pagpapakain at ang mga paghahandang kailangan upang suportahan ang buhay. Ang isang maruming kusina ay maaaring magpahiwatig na maaari kang makaramdam ng labis o hindi mo inaalagaan ang iyong mga personal na pangangailangan. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring kumilos bilang isang wake-up call na nagmumungkahi na kailangan mong tugunan ang ilang bahagi ng iyong buhay na napabayaan at ngayon ay nagdudulot ng kalituhan o stress. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa hindi nalutas na mga damdamin ng nakaraang pananakit o galit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng kusina. Ang panaginip na maglinis ng kusina ay nangangahulugan ng iyong mga pagsisikap na pahusayin o pasiglahin ang mga aspeto ng iyong buhay. Alisin ang mga kasalukuyang problema o tugunan ang mahahalagang issue. Dahil ang kusina sa pangkalahatan ay sumasagisag sa pagpapakain, ang pagkilos ng paglilinis nito ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang sandali ng personal na paglaki kung saan aktibo kang nag-aalis ng mga negatibo o hindi gustong mga elemento mula sa iyong buhay upang magkaroon ng puwang para sa pag-unlad. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na mayroong isang bagay sa iyong buhay na kinakatawan ng kusina na nangangailangan ng agarang atensyon dahil ito ay potensyal na nagpapalusog sa mga relasyon o mga aspeto ng pangangalaga sa sarili na napabayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming kusina. Ang panaginip ng isang maruming kusina ay maaaring magpahiwatig ng emosyonal na kaguluhan o kaguluhan. Ang kusina na madalas na nakikita bilang isang salamin ng iyong panloob na estado sa buhay ng pamilya ay maaaring magpahiwatig ng mga aspeto ng iyong sarili o mga karanasan na nakahold o nangangailangan ng agarang atensyon. Ang isang maruming kusina ay maaaring sumagisag sa mga pakikibaka o hamon na maaaring hindi mo pinapansin. Ang mga hamon na ito ay maaaring umiikot sa personal na pananagutan, pangangalaga sa sarili, pag-aalaga ng mga relasyon o maging ang disoryentasyon sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Mula sa isang positibong pananaw, ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing isang katalista na naghihikayat sa iyo na kontrolin ang mga magulong bahagi ng iyong pag-iral at linisin ang iyong buhay ng negatibo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaha sa kusina. Ang panaginip ng isang pagbaha sa kusina ay karaniwan nagpapahiwatig ng isang napakatinding emosyonal na sitwasyon o nakakulong na damdamin na malapit nang sumabog. Dahil ang kusina ay karaniwan na uugnay sa pagpapakain at emosyonal na kagalingan. Ang isang baha sa loob nito ay nagmumungkahi na ang ilang mga emosyon ay nagiging labis na upang mahawakan at nahihirapan kang kontrolin ang mga damdaming ito. Sa isang praktikal na antas, maaaring ipahiwatig nito na sa tingin mo ay nababalot ka sa iyong mga responsibilidad o nahihirapan kang makasabay sa mga hinihingi ng iyong buhay. Maaari itong maging isang wake-up call upang gumawa ng mapagpasyang aksyon at mabawi ang kontrol bago ang mga bagay na mawalan ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto sa kusina. Kapag nanaginip kang magluto sa kusina, madalas itong sumisimbolo ng pagbabago at pagkamalikhain. Ang kusina ay madalas na nauugnay sa pagpapakain sa sarili at sa iba, at ang pagkilos ng pagluluto ay nagpapahiwatig ng malikhaing proseso ng pagbabago ng mga sangkap sa kabuhayan. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagsisimula sa paglinang at pagpapalago ng mga bagong idea o proyekto. Ang pagluluto ay maaari ring sumasalamin sa iyong pangangailangan para sa emosyonal na pagpapakain o pagpapagaling. Maaaring ibig sabihin nito ay gumagawa ka sa ilang mga aspeto ng pagpapabuti sa sarili o naghahanap upang pakainin ang iyong mga relasyon ng init at pangangalaga. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na pagsamahin ang iyong mga mapagkukunan, mga impluwensya at mga karanasan upang makuha ang iyong layunin tulad ng kung paano, pag, paano mo pagsasamahin ang mga sangkap upang lumikha ng isang pagkain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagkukumpuni sa kusina. Ang panaginip ng isang pagkukumpuni sa kusina ay maaaring sumagisag sa pangangailangan o pagnanais para sa personal na pagbabago at paglago. Ang mga kusina sa pangkalahatan ay kumakatawan sa pagpapakain at pangangalaga sa sarili. Kaya ang pagsasaayos ng espasyong ito ay maaaring magmungkahi ng pananabik na i-refresh o baguhin ang ilang aspeto ng buhay ng isang tao. Maaaring nasa proseso ka ng pagbabago ng iyong diskarte sa mga relasyon, pagsasaayos ng iyong pamumuhay, pagsisimula sa isang bagong landas sa karera o pagbubuo ng isang bagong personal na layunin.
Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan din na naghahanap ka ng isang pinabuti at balanseng relasyon sa iyong sarili, na ihanay ang iyong mga pangangailangan, pagnanais at mga responsibilidad sa isang mas malusog at mas mahusay na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang selyo sa kusina. Ang panaginip ng isang selyo sa kusina ay maaaring tignan bilang isang simbolo ng pag-usisa at paggalugad sa isang hindi pamilyar na teritoryo. Dahil ang kusina ay karaniwang sumasagisag sa pag-aalaga at buhay tahanan, ang isang selyo na karaniwang wala sa lugar sa ganoong setting ay nagmumungkahi na ikaw ay nakikipagsapalaran sa labas ng iyong comfort zone at nag-e-explore ng mga bagong aspeto ng iyong paglalakbay sa buhay. Sa isang simbolikong kahulugan, ang mga seal ay maaaring kumatawan sa pagiging mapaglaro, pagkamalikhain at intuisyon. Dahil dito, ang isang selyo sa kusina ay maaaring magpahiwatig ng paggamit ng mga katangiang ito sa pagsasanay, posibleng nagtuturo sa paparating na pagpapakilala ng mga bagong malikhaing interes o libangan na maaaring makaintriga sa iyo, makagambala sa mga nakagawiang gawain at magpasok ng ilang kaguluhan sa mga makamundong aspeto ng iyong pang-araw-araw na gawain. Konklusyon, ang panaginip ng kusina ay maaaring sumisimbolo ng pagpapakain, pagbabago at paghahanda sa buhay ng isang tao. Maaari ring itong kumatawan sa pangangailangan para sa emosyonal na pangangalaga at isang pagnanais para sa isang mas komportable o domestic na kapaligiran. Ito ay nagpapahiwatig ng isang tao ay nagtatrabaho sa isang isyu o iniisip tungkol sa paggawa ng isang pangunahing desisyon sa buhay.